Kamakailan ay personal na muling nagbahagi ng mga biyaya sa ating mga kababayan na inabandona, mga kapuspalad, may kapansanan o P W D at mga may sakit si Police Colonel Ferdinand D. Germino, Acting Provincial Director ng Nueva Ecija Provincial Police Office sa Bahay Pag-ibig na matatagpuan sa Holy Angel, Telebastagan City of San Fernando. Sa kanyang taunang tradisyon ng pagtulong at pamamahagi ay personal niyang ibinigay ang sampung sako ng bigas, cakesland yema roll at perang ayuda sa nasabing Bahay Pag-ibig bilang pagpapakita ng kahalagahan ng paglilingkod, pagsisilbi hindi lamang dahil sa mga nakauniforme kundi maging sa sinuman. Ang Bahay Pag-ibig ay isang pribadong organisasyon na pinamahalaan ng Archdiocese of San Fernando City, Pampanga na nakalaang tumulong higit lalo sa mga nasa mababang antas ng ating lipunan. Para sa Balitang Nueva Ecija, ito si Gil Uera nag-uulat sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.